When can I see you?
Um, well, when are you back in Avalon?
End of the month.
And how long are you gonna be here?
Maganda kung kukulayan mo rin ako.
Whole summer.
Bulbul mo nga kulay.
I stick with my grandpa,
Bakit?
<laughs> Kulang ko yung bulbul mo.
Broward.
You're going to Broward?
<laughs>
What? I just kissed an island?
Hindi ba ako pwede magpakulay?
Hindi.
Is street cred really?
Only if you tell me that you're also.
Pwede naman ako magpakulay ah, kahit
May kakapit pa kaya sa kulay mo.
Are you serious?
<laughs> Kakapit kaya ang kulay niya.
Mm-hmm. About three summers now at, at Washington Island Beach.
sama ng ugali mo.
No. Why?
Bagay sa akin yung kulay niya, yung kulay pula. No, gusto ko dito oh. Sa gilid lang oh.
May mga puknat ka nga eh.
Hindi ba pa pwede to? Ba't yung gilid na lang kumakapal? Hindi ito manipis na manipis oh. Siguro pag nilagyan to ng kulay medyo ma ano.